For today's video po ay papakita ko po kung paano maghalo ng mga feeds. Same pa rin po ng feeds pero iba na po ng brand. So hinahalo po natin sila para yung pinaghalo po natin yung bago at saka dating feeds para hindi po manibago ang ating mga biik. In three days po, ginagawa ko po yan bago ko ito palitan ng ibang brand. Mas pinalitan ko po ng mas medyo mahal, konti, isang piso lang naman po ang gap, pero at least proven and tested po. So sa mga nagbababoy dyan, pwede din po kayo magpalit ng feeds, depende kung saan talaga umaayon ang inyong mga baboy. Kasi sayang din naman ang gasto kung hindi naman din sila hiyang. So ayan, so hindi ko na sasabihin kung anong brand ang aking nung unang ginamit. Kasi medyo malaki na sila kaya ginamitan ko na sila ng medyo mahal na ma-feeds. Ayan. So yung nasa sako na yellow, eh pinaghalo ko na po yung bago at saka luma dyan. Pinapaubos ko muna bago ko sila lagyan ng pure na feeds ulit, yung wala nang halo ibang feeds. Para iwas pagtatai ng mga baboy at hindi rin sila manibago. Kasi pag binigla mo ng pag-iba ng brand o pag-iba ng feeds, maaari magtataya yung baboy, di walang ganang kumain, yun po kasi ang magiging impact pagkatapos niyan. So don't forget to like and subscribe na rin po. Follow me for more videos na makatulong din kayo, charot. So ako po ay naglalagay ng food supplement sa aking baboy. So dahil maliliit pa sila, dalawang baboy na po, hindi na po sila piglet. I mean, bagong paglaki lang po. So nilalagyan ko ng isang kutsaritang King's Vita Plus na food supplement para dagdag po sustansya sa kanilang katawan at mabilis po silang lumaki. Sa umaga at hapon ko po sila nilalagyan ng food supplement. Ayan po, nakahalo na po dyan yung ating dalawang feeds na magkaibang brand. So para makain nila lahat ng aking nilagay na uh, food supplement, konting feeds lang po ang binibigay ko po muna para maubos nila. Pag naubos na po nila, saka ko po lagyan ulit ng feeds para sure po na nakain talaga nila ang food supplement. So sa mga may mga backyard na mga baboy dyan, pwede nyo po itong gawin. So ito po ang aking ginagawa every morning. Ayan po, so kung nakikita nyo, nilalagyan ko po ng tubig ang, ba ang aking, ang baboy. Sorry, sorry, ang aking feeds. Ayan. Tapos pinakapakain ko muna, mamaya ko muna yan dadagdagan. Ipasure nyo po na nauubos nila dahil nasasayang lang kung hindi nila nauubos. Huwag nyo pong damihan ng tubig kasi yung sa akin ay may pig drinker naman yung baboy. Pero yung iba kasi wala silang pig drinker kaya hinahalo nila sa tubig. Sa akin, sa feeds ko po hinahalo kasi may pig drinker naman po ako. Ayan. So ito po yung ating dalawang baboy. Kung nakikita nyo, ang katawan ng isa ay kinakita naman na malaki na siya. Yung isa po talaga, yung puti, di po yan, yan po yung pinakamaliit sa lahat ng seventy na piglets. Bali, hindi po sila lahat nakakadidi. Laking gatas po yan. Binilhan ko po ng gatas kaya ganyan ang kanyang growing stage. Pero kahit ganyan, pinapakain ko po yan ng tama. Lalaki at lalaki din yan pag tama ang pagpapakain umaga, tanghali, tsaka hapon. Pure feeds po dapat, on time ang pagpapakain. So mga June, mga katapusan ng June, sila po ay aking ibibenta at pag nanganak na po si Mami Pig ay lalagyan ko na din po ng ibang baboy dyan. Ganyan lang po ang aking ginagawa. So thank you for watching mga kababoy.